Hello mga idol, magluluto tayo. Ito yung ating uulamin ngayon kasi yung pinost ko kagabi. Ngayon natin uulamin. Ito lang muna. At ito, pirito na lang siguro to. Balo. Ito na lang pusit yung ating uulamin. Araw ngayon ng Huwebes mga idol. Lulutuan natin si Mrs. ng adobong pusit kasi card ngayon para hindi magalit. Kasi wala tayong laot ngayon. Bayaran na naman ng mga idol sa card natin. Kaya tara. Sahan na natin ang ating pagluluto mga idol. Uy, parang tumakbo man. Parang ayaw man siya magpaluto. Dali lang. Tapos kuha muna tayo ng mantika. Magilid yung ating kawa mga idol. Ito, medyo mainit-init na. Lalagyan na natin ng mantika. Pwede siguro ito isang galon. Yan. Pagkatapos ay itong ahos. Uy. Lakas. Kailangan din natin magluto para matuwa naman ang ating misis, mga idol. Ayan. Mikos-mikos. Pagkatapos ng garlic ay onion na naman. At pagkatapos isabay na natin itong ating kamatis. Ayan. At saka sili na rin. Ayan. Ito. Pagkatapos ay yung ating pusit.
Naan mo natin yung apoy kasi medyo malakas. At migos-migos natin. Kuha tayo ng sapin mga idol, mainit. Ayun. Lagyan na natin to ng paminta. Kunting asin. At Ajinomoto. Lagyan natin ng konting patis mga idol para medyo maalat-alat konti. Kasi matamis to siya mamaya. Lagyan natin siya ng asukal. Yan. At ito na mga idol. Kumulo na siya. Lagyan lang natin ng konting asukal para manamis-tamis siya na medyo maalat-alat. Ito na yung mga request mo sa ating pagluto. Adobo. Adobo na ating paugahin natin to mga idol, pagwahin. Sarap siguro to mga idol pag uga-uga ba. Yan. Mikos-mikos lang konti mga idol. Ito, luto na mga idol, ating tikman kung gaano siya kasarap habang kumukulo pa siya. Ito. Tamis-tamis. Ayos.
Sarap. Ito na, kasi naghihingi na yung ating mga pusa. Atin itong ipakain sa pusa siguro mga idol. Ito.
Tuwa ka da? Balo da?
At magtula tayo ng balo.
Gamay lang das.
Ito, tulain na natin to. Abang-abang na lang sa ating susunod na episode.